Ano ang dapat mong malaman sa globalisasyon? Welcome sa aking YouTube channel ng Aral Pan T V. Sa araw na ito ay ating pag-aralan at alamin ang katuturan ng globalisasyon. Ang globalisasyon ay katagang ginamit ng ilan upang ilarawan ang lumalawak na pandaigdigang pangkalakalan ng mga tao at ng mga bansa sa isa't isa. Pero tanda natin, hindi lang kalakalan ang kabuuang kahulugan ng globalisasyon. Ngayon, ano ang mga halimbawa ng pagkalat ng ideya na may kinalaman sa globalisasyon? Una, pagkalat ng mga multinational at transnational corporation sa iba't ibang bansa. Halimbawa, McDonald's, Burger King, Toyota, Lenovo, at iba pa mga kilalang korporasyon na multinational at transnational na kumalat sa iba't ibang parte ng mundo. Ikalawa, ang paglawak ng paggamit ng internet, lalong-lalo na ng social media. Halimbawa, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, at iba pang mga social media platform. Ikatlo, paglaganap ng mga imported na produkto mula sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga halimbawa ang Hershey, Cadbury, Pringles, at iba pang mga produkto sa ibang bansa. Ikaapat, ang pagkakaroon ng mas malayang interaksyon ng mga bansa, tulad ng ASEAN integration sa pagitan ng mga bansa na sakop sa Southeast Asia, at yung pagsali ng mga bansa sa iba't ibang larangan ng palakasan tulad ng Olympic Games. Ngayon, ayon sa mga dalubhasa, ano ang kanilang pakahulugan sa globalisasyon? Ayon kay Richard noong two thousand eleven, ang globalisasyon ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na naranasan sa iba't ibang panig ng daigdig. So tandaan natin, mabilisang pagdaloy o paggalaw. So ibig sabihin, Araw-araw, mayroong mga bagay na gumagalaw sa daigdig. Ito man ay physical or kaya ay online. Halimbawa, ang paggalaw ng mga tao. So, ibig sabihin, ang mga tao ngayon ay mga traveler o laging pumupunta sa iba't ibang lugar. Kaya ang mga bagay ay gumagalaw din. Halimbawa, yung tinatawag nating export at import. Din impormasyon, of course, yan ay gumagalaw sa pamagitan ng social media at iba pang mga search engine at paggalaw ng mga produkto sa iba't ibang panig ng daigdig dahil sa tinatawag nating free trade o international trading. So ito ay itinuturing din bilang proseso ng interaksyon at integrasyon sa pagitan ng mga tao, kumpanya, bansa o maging na mga samahang pandaigdig na pinabilis ng kalakalang panlabas o free trade. Ngayon, bakit maituring ang globalisasyon na isang isyu? Okay. Ayon kay Ada noong two thousand seventeen, maituring na panlipunang isyu ang globalisasyon sapagkat tuwiran nitong binago at hinahamon ang pamumuhay at mga perennial institusyon na matagal nang naitatag. So alamin natin na dahil sa globalisasyon, ang aspeto ng pamumuhay ng tao ay nagbabago. Ang kanyang mga ugali, pakikitungo sa kapwa, maging yung tinatawag nating mga perennial institution. Ano yun? Pamilya, paaralan, pamahalaan, relihiyon. So yan ay mga perennial institution, pero yan ay binago ng globalisasyon, di ba? Ano pa? So ito, ang kahulugan ng perennial institution, ang pamilya, simbahan, pamahalaan at paaralan, sapagkat ang mga ito ay matatandang institusyong nanatili pa rin sa kasalukuyan dahil sa mahalagang gampanin nito sa ating lipunan. Pero tandaan natin, dahil sa globalisasyon ang pamilya ay nagbabago. Halimbawa, kung noon ay ang buong pamilya o angkan ay nagsasama-sama lang sa isang lugar, ngayon minsan ang pamilya ay nagkawatak-watak dahil sa trabaho, pag-aaral o anumang dahilan na lumawak ang kanilang pamilya sa aspeto ng pamumuhay at buhay nila. So dahil yan sa globalisasyon. Ang simbahan o relihiyon ay talagang naimpluwensyahan din ng globalisasyon. Halimbawa, may mga relihiyon sa Pilipinas na dumating na sa ibang mga bansa tulad ng I N C. Pamahalaan, of course, kapag sinasabi nating pamahalaan, hindi lang pamahalaan sa Pilipinas ang masasabi nating may kontrol sa ating mga tao, sa lipunan. Maging yung ibang pamahalaan sa iba't ibang bansa ay masabi din nating may impluwensya sa pamamahala ng ating bansa. Kahit hindi man sila tuwirang may kontrol o wala silang kontrol, pero dahil ang ating pamahalaan ay nakipag-ugnayan sa iba't ibang pamahalaan sa ibang bansa, so yan ay dahil sa globalisasyon. Maging sa paaralan o pag-aaral. Dahil sa globalisasyon, pwede ka nang makapag-aral sa ibang bansa kahit hindi ka pumunta doon. Ang halimbawa ay tinatawag na online classes. So yan talaga ang epekto ng globalisasyon. Ayun. Ayon kay Ma- Cromer Lewis noong two thousand eighteen, ang globalisasyon ay ang kaparaanan kung paano nagiging global o pangbuong mundo ang mga lokal na produkto o serbisyo. Siyempre dahil yan sa free trade o kalakalan, yung ating mga produkto sa Pilipinas ay nakarating sa iba't ibang panig ng bansa o mundo, kaya ito ay nagiging global. Ibig sabihin, ang ating mga produkto at serbisyo ay nagiging global market o bahagi na ng tinatawag na global market. No? Sa madaling salita, ang globalisasyon ay pagtutulungan ng mga bansa sa buong mundo upang malayang makaikot ang mga produkto at serbisyo sa bawat bansa. Iyan ang dahilan bakit may mga produkto tayong ginagamit o mga serbisyo tayong, uh, nagawa o ginawa dahil yan sa globalisasyon. Sa tulong ng teknolohiya, ang globalisasyon ay nagpapabilis ng internasyonal na kalakalan at pamumuhunan. So, kaya pala ang prosesong ito ay umiiral ang mga taong nagkaroon ng panilang palitan ng mga produkto at impormasyon. So, wala nang, siguro wala nang bansa sa daigdig na hindi alam ang nangyayari sa ibang bansa. Dahil ngayon ay talagang Tinatawag na tayong One Global Village. Yan ang epekto ng globalisasyon. So sa sunod ay ating alamin ang mga perspektibo o pananaw tungkol sa kasaysayan at simula ng globalisasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, ang Aral Pan T V. Maraming salamat po.